Kung hindi rin naman po kayo maselang sa pagkain, mag-uubos po muna ako ng rekado sa refrigerator bago po tayo mamili ha. Tatlong kutsara po ng mantika itong pinapainit natin. Bawang muna ha. Sigurado ko ganun din kayo bago kayo mamili, ano, nag-uubos muna kayo. Tinitignan nyo kung ano yung uh, meron pang pwedeng gamitin sa loob ng refrigerator at pinagsasama-sama nyo. Ganun po gagawin natin ngayon. O, sama-sama na po ito. Fishball, squid ball at kikiam. Ilang pirasong tokwa. O, kapag kaluto-luto na, ito ng ating uh, sayote at saka ating carrots. Maliliit na hiwa ang sayote. Isang sayote lang po ito. Tatlo itong aking nabili eh. Nagawa ko na yung dalawa sa inyo nung mga nakarang araw. Eh de, gamitin natin yung panghuli. O, tsaka isang maliit na karot. O, ayos. <laughs> Konting pamintang durog. Patisan nyo na po. Dalawa, tatlong kutsarang patis. Sige, halo. Tatakpan ko muna sandali ha, at nang maluto-luto yung ating sayote, medyo matagal eh. O, ganire. Lagyan ko muna ng tubig ha. Dalawang tasa po ng tubig ito. Bay, kung gusto nyo ng damihan ng sabaw eh, nasa sa inyo na po yun. Takpan po natin at hayaan natin kumulo sandali. O, tignan natin, kumukulo na po. Lagyan nyo ng isang Knorr cube kung gusto nyo. Ganyan rin po. Huwag nang kikibo ha. Kung ayaw maglagay eh, hindi pinipilit. Takpan po natin at hayaan natin matunaw yung Knorr cube. O siya, tunaw na po. Hindi ko alam kung ano uunahin ko. Ito bang mike? O sige, unahin po muna natin itong mike ha. Ito po yung kalahating balot na lamang. Yung kalahati, naluto ko na nung isang araw at may dumating din eh. Ito po yung uh, ginayat na repolyo. May nabibili rito nasa plastic na parang uh, pang coleslaw. O maayos na rin po yung gayat-gayat na yun. Pwede nang hindi kayo bumili ng isang buwig. Buhusan po natin ng gatas. Hmm, siguro mga kalahating tasang gatas. O isang tasang tubig. Lagyan po natin ng cornstarch para lumapot-lapot ng konti. Napansin nyo ba? Wala itong hipon ha. Nag-uubos-ubos lang tayo ng rikado. O yan, lagyan na po natin para ma- malapot. May patis na, may toyo pa. Sibuyas na mura. Kinchay. O then naubos ang mga rikadong natitira sa refrigerator at napakinabangan. Buhusan niyo po ng anim na nilagang itlog, e then nagkatapos. Sandali, bago natin patayin, siguraduhin niyo pong luto yung miki niyo, ha? Yan na. <laughs> Eh kung hindi rin naman po kayo maselang sa pagkain, eh pumarini na kayo. Pag talaga bagong luto, masarap. Malapot pa yung sabaw. O tignan nyo nga, may nilagang itlog pa. Sino magsasabing tira-tira lang yan? Nagawa ng paraan, oh. Kayo na po bahalang kumuha ng uh, kaulam ni Re, ha? Wala po akong ginawang kaulam. Ito lamang para sa amin eh, sapat na. O siya. Daan po kayo din eh kung gusto nyong uh, kumain. At masandukan kayo. O ano po, naibigan niyo po ba? Basta mga ganyang simpleng ulam lang ang palaging gagawin natin para yung mga bagong nanonood at natututong magluto, eh magawa po nila sa bahay at maibigan ng pamilya nila pag sila'y nagluto. Ah, bukas, ganun po ulit. Mga simpleng rekado at pawardi-warding lutuan eh, boom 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 eh, tapos na. Okay, Ron Bilaro po.